Walang gagalaw, itaas ang kamay mo. Sa'yo ba talaga yung bata? Sigaw ng pulis sa kanan, kumikislap ang liwanag ng hawak niyang flashlight sa I D na kinuha niya habang ang kasama niyang pulis sa kaliwa ay nakahawak na sa posas. At si lalaki, basang-basa ang pawis sa noo at suot ang kupas na berdeng polo, ay dahan-dahang tinaas ang mga palad at umusog palapit sa batang umiiyak sa harap niya. Hindi ko po siya kinukuha, sir. Hinahatid ko lang siya sa nanay niya. Hingal niyang sagot, sabay yuko para haplusin ang balikat ng bata na kasing higpit ng yakap sa laruan niyang kotse. Tumigil ka riyan, huwag mong gagalawin ang bulsa mo. Mariing utos ng pulis sa kaliwa at mula sa likod, sa gilid ng tolda ng karinderya, may bumulong na kapitbahay. Kuya, bidyuhan mo, may kidnapper ata! At sa ingay at usok ng gabi, pulang asul na kisap ng ilaw ng mobile, basang aspalto na sumasalamin sa kisap ng poste, tindera ng sigarilyo at candy na nakaupo sa bangkong kahoy, nakatitig ang lahat sa I D na mayon ay tinatapatan ng liwanag. Pangalan mo, malamig na sabi ng pulis at napalunok ang lalaki.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Arlan po, Arlan Vergara. At sa mismong pagbigkas ng apelyido, may kung anong kuryenteng dumaloy sa mukha ng dalawang pulis. Isang kisap ng pagkakakilanlan, isang paghinto ng buntong hininga. Anong sabi mo? Pakiulit. Tanong ng may hawak na posas, piloto ang inis pero may panginginig. Vergara po, Arlan. Hindi ko po anak yan pero sa amin po sa eskinita siya nakatira. Nawawala daw ang nanay. Dinala ko lang sa barangay ho. Sandali. Putol ng pulis sa kanan, mas idiniin ang liwanag ng flashlight sa plastic na I D, tumagilid ang ulo at mahina, halos pabulong. Vergara, na para bang katunog ng isang pangalang paulit-ulit na naririnig nila sa seremonyang hindi nalilimutan. Sir, tama na po, natatakot yung bata. Singit ng matandang tindera sa gilid, nanlilisik ang mata sa kaba, ngunit nakatingala sa otoridad na parang lumang poste sa ulan. Huwag kang makikialam na nang, awat ng isang miron pero napasutsot din ito nang biglang magtayuan ang balahibo sa braso. Dahil sa sandaling iyon, habang nakataas ang kamay ni Arlan at hikbi ng bata ang tanging musika, mabilis na nag-uunahan ng alaala at tungkulin at nagsimula ang gabing magpapatigil sa lahat.
Gabi sa makitid na kalye ng Maynila na parang kahabaan ng pelikulang laging may baha, makapal ang alinsangan at ang halimuyak ng mantika, toyo at basang karton ay nakahalo sa usok ng jeep na unti-unting kumukupas sa dulo. Sa kanan, nakabalandra ang shop na parang sari-sari, nakasampay ang mga supot na may mani at candy, at sa harap, nakaupo ang matandang babae na tila bantay sine sa takbo ng buhay. Nakayuko siya, pero ang mga mata ay sumusukat sa bawat hakbang. Sa kaliwa, nakaparada ang mobile ng pulis, kumikislap ang pulang asul sa windshield, at sa likod nito may mga batang nagsusuksok sa balikat ng isa't isa, may dalang lumang cellphone, sabik sa salaysay na ipapanganaw man gabi. Sa gitna, nakahilera ang tatlong figura. Ang pulis sa kaliwa, matangkad, makisig, nakadilat ang titig na parang susing walang gustong ipasok. Ang pulis sa kanan, mas bata, kamay ay sanay sa ritual ng ilaw at pagbubusisi. Nagniningning ang badge sa bulsa ng uniforme. At si Arlan na nasa pagitan nila, mga palad ay nakataas, mga mata ay hindi palaban kundi namamanhik, habang ang batang nasa tuhod ay umiiyak, pisngi ay kumikinang sa luha, nuso ay nanginginig, at sa kamay, mahigpit ang kapit sa laruan niyang kotse na parang ito ang tanging tulay pabalik sa ina. Kanina lang, lampas isang kanto, nakita ni Arlan si Migs. Iyon ang palayaw ng bata na umiikot sa kanto ng talyer, umiiyak at humahanap ng nanay na pinabalik sa palengke. Sinabayan niya ito, tinawid sa eskinita, at nang makarating sa bungad ng kalsada, may sumigaw na babae mula sa tindahan. "Uy, yung bata, hawak ng hindi niya tatay." At gaya ng apoy na hinipan, kumalat ang usok ng hinala. Dumating ang mobile, bumaba ang dalawang pulis, nagsimulang mag-areglo ang umiikot na preno ng gabi. At ngayon, narito sila, selyadong maliit na entablado ng Maynila kung saan bawat maling hakbang ay pwedeng maging balita bukas.
Ilawan mo na maigi, Cardo! Utos ng pulis sa kaliwa at ginilid nito ang katawan, hawak pa rin ang posas habang si Cardo, hindi tunay na pangalan kundi palayaw na humakapit sa karamihan ng pulis sa kwento, ay tumapat ang flashlight sa I D ni Arlan. Nagbasa ang liwanag sa plastic, nagkislap ang maliit na hologram at sumulpot ang litrato. Mukha ni Arlan na mas sariwa ng kaunti, pangalan sa ibabaw, Arlan V. Vergara. Address sa mismong barangay na kinatatayuan nila at sa likod, kapiraso ng blood type at N B I clearance reference. Legit to, sabi ni Cardo, dahan-dahan. Pero mas dahan-dahan pa sa kanyang dila ang paglapit ng alaala. Sa pader ng presinto nila, sa tabi ng lumang orasan at tablang may ebanghelyo ng mga alituntunin, nakasabit ang larawan ng isang pulis, Master Sergeant Daniel Vergara, na nasawi anim na taon nang nakakaraan sa isang enkwentro sa tulay ng Estero de Pandacan, at sa ilalim ng larawan ay may plakang marangal, buhay at dugo inialay.
Bumulaga sa lalamunan ni Cardo ang linyang iyon, kaya naibulalas niya sa kasama. "Vergara, Dan!" At parang langis na umapaw sa gitna nila ang katahimikan. Ang kasama niyang pulis ay napakurap. Umurong ang siko. Bihirang-bihira sa tanang serbisyo niya na manlabo ang tikas ng posisyon sa harap ng tao, pero ngayon, parang may humahawak sa batok niyang malamig. Naaalala niya ang araw na sumalubong sa kanila ang balita ng pagpanaw. Naaalala niya ang mukha ng hepe nila noon na nanginginig ang baba sa paghawak ng bandila. At naaalala niya kung paano mga Vergara ang apelyido ng hindi lamang susulat sa history board kundi tutusto sa hiya nila kapag nagkulang sila sa kabaitan. "Sir, si Arlan yan! Anak ni Mang Timyong na laging tumutulong sa amin sa kuryente. Kapitbahay ko riyan. Kilala yan ng kapitan. Yung batang yan, pamangkin ng kumare ko. Naipit ang nanay sa palengke kanina. Tumawag sa barangay, naghahanap ng tulong." Hanap ng tulong? Balik salo ng pulis sa kaliwa, parang kidlat na tumama sa kamay niyang nakakapit sa posas at unti-unti niyang ibinubulsa ang bakal. Hindi pa tuluyang sumuko, pero halatang napapakagat sa labi.
"Sir, pakinggan niyo muna ako." Mahinahong sabi ni Arlan, hindi pa rin ibinababa ang kamay. "May pasan akong apelyido, oo, pero hindi po yan dahilan para lusutan ang batas o manakot. Mas mabigat po yan sa balikat kaysa akala ninyo. Pero hihilingin ko po na bago ninyo ako hatulan, pakinggan ninyo tong bata." At lumuhod si Arlan para mapantayan ang mata ni Migs. "Sabihin mo, nak, anong pangalan ng nanay mo at saan tayo papunta?" Si, si Mama Joy, hingal ng bata sa tono ng isang batang sinasanay sa biglang tanong. "Sabi po niya pumunta tayo sa barangay kasi naipit po siya sa palengke at hindi po gumagana yung phone niya." "Ano bang ibig sabihin ng naipit?" Tanong naman ni Cardo at mabilis namang sumagot ang isang lalaki sa likod. Naka-apron pa, halatang galing sa karinderya. "Sir, may away sa pwesto kanina. Halos magdugtungan yung mga tarangkahan. May nahulog na kahon. Baka yun ang sinasabi mong naipit." "At bakit mo siya hawak?" Balik ng pulis sa kaliwa, huling salpok ng duda. "Dahil umiiyak po siya at walang kasamang matanda," sagot ni Arlan. "At dahil utang ko sa kapatid kong nasa pader ninyo na huwag kaduda-duda ang kabaitan ko kapag walang nakakakita." "Vergara," maingat na ulit ng pulis sa kaliwa at tuluyang ibinaba ang posas, saka huminga ng malalim. "Kapatid ka ba ni Sarge Dan?" Napatingin si Arlan at dahan-dahang tumango. "Oo sir, ako yung nakababatang kapatid. Hindi ako pulis, hindi ako sundalo, pero araw-araw kong sinusubukang suklian ang apelyidong iniwan niya.
At sa pagbanggit na iyon, parang nag-uusap ang mga kisap ng ilaw. Humina ang pulang asul, tumingkad ang dilaw ng poste, at kahit ang ulan na kanina'y paambon-ambon ay tumigil para pakinggan ang sasabihin ng dalawa. Ang may hawak ng flashlight, si Cardo, ay isinantabi ang liwanag mula sa mata ni Arlan at itinapat sa basang aspalto, saka ibinaling sa laruan na kotse na palad ni Migs na tila sinisinagan din niya ng pag-unawa at sa tinig na hindi na gaanong matigas. "Sir, pasensya na." Ang unang lumabas sa bibig. "Protocol namin yan. May bata, may reklamo, may iyak. Kailangan naming tumayo sa pagitan. Pero ngayon, papatayo din kaming sa tabi mo." "Hindi pa tayo tapos," sabat ng kasama niya, pero malamig na. Pero hindi sa paraan ng panghuhusga, sa paraang mag-uwi.
Bilang tugon, nagkusa si Arlan na iabot ang cellphone niya, basang-basa ang screen. "May miss call po dito, numero ng barangay, pwede po ninyong tawagan." At nang tulungan siya ni Cardo, lumabas sa speaker ang boses ng kagawad. "Sir, salamat at nasundo ninyo si Migs. Papunta na rin ang nanay niya, may aberya nam sa palengke. Pakitawid na lang sa estasyon at ilag natin." "Copy?" sagot ni Cardo. At sa isang kumpas na parang nagbubukas ng pinto sa loob ng mga dibdib nila, umusog ang mga tao. May nag-abot ng bimpo para kay Migs, may nagkusang sumalo ng plastic bag ng tindera, at kahit yung mga kanina'y abala sa pagre-record ay ibinaba ang cellphone, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa hiya. "Sir," bulong ng matandang babae, "sabihan mo yung hepe ninyo, yung larawan sa pader nyo, paborito ko yon. Lagi kong pinagdadasal ang mga Vergara." At ngumiti ang pulis sa unang pagkakataon. "Isasabi ko, nanang, araw-araw din po naming dinadasal na sana sa tuwing sisilip ang apelyido sa gitna ng ingay, mas mahalaga pa rin ang tao sa likod nun." Binaybay ng grupo ang basang kalsada patungong barangay desk. Dalawang pulis, si Arlan halos nakahawak pa rin ng kamay ni Migs, at sa paligid ilang taga-kanto na sinabayan sila. Hindi na para manood ng gulo, kundi para magsilbing gabay. Sa bawat hakbang, may maliliit na bagay na tunog tapat. Pagbagsak ng patak mula sa tolda, langitngit ng tsinelas sa aspalto, kaluskos ng papel ng report na inihahanda na ni Cardo, at may mga malalaking bagay na parang fantasma, alaala ng nasawing kapatid, bigat ng isang apelyido na inaakalang salbabida pero minsan ay bato rin sa leeg, at liwanag ng respeto na biglang sumulpot mula sa simpleng pag-check ng apelyido. Sa barangay, inilista ang nangyari, pinirmahan at sa kalagitnaan ng pagkuha ng detalye, dumating si Joy, basang-basa, nanginginig, may galos sa braso at humagulgol habang niyakap ang anak.
Salamat, salamat. Akala ko. Pero hindi niya tinapos ang pangungusap sapagkat pinapos na iyon ng mga mata ni Migs na nakapikit sa pagod. Pasensya na, ma'am, nagkamali kami ng unang hinala. Dapat namin kayong pinakikinggan agad. Pero utang din namin ang pagdududa at mas utang namin ang pag-amin kapag mali kami. Salamat. At salamat sa kanya. Hindi niya kami kilala, pero sinalo niya ang anak ko sa gitna ng takot. Sa presinto kinabukasan, may maikling pagpupulong. Pinag-usapan ang gabing yon, ipinaalala ang protokol at higit sa lahat, itinuro ang larawan sa pader, ang ngiting matikas ni Master Sergeant Daniel Vergara. Kung buhay pa si Dan, siya ang unang magtataas ng kamay para sa pasensya at para sa pakikinig, sabi ng hepe. At sa mga ganong gabi, kahit ang apelyido ay hindi dapat sandata, kundi paalala. Paalala na bawat taing nagkukulay sa uniporme ng ilan ay hindi kailangang magtakip sa liwanag ng marami. Paalala na kung sino ang nakasalubong nyo kagabi ay hindi bayani dahil sa apelyido niya, kundi dahil sa ginawa niyang tama kahit walang kamera. Paalala rin na ang tao sa harap ninyo, mayaman man o mahirap, kilala man o hindi, ay dapat tratuhin na parang may apelyidong paninindigan. At sa kanto kung saan nagsimula ang lahat, dumaan si Arlan pauwi, tangan ang dalawang pirasong pandesal na iniabot sa kanya ni Nanang. Libre yan anak, bayad yan ng dasal. At habang dumaraan siya, may mga mata na sumunod, hindi na mata ng pangamba, kundi mata ng pagkilala. Hindi sa dugo ng kanyang apelyido, kundi sa tahimik na lakas na ipinamalas niya. Kung minsan, ganito pala kasimple ang kwento ng lungsod na madalas nating sabihang malupit. May gabing nagkakamali ang matas. May gabing mas maingay ang hinala kaysa katotohanan. May gabing ang apelyido ang nagbubukas ng pinto. Pero ang tunay na naglalakad papasok ay ang asal at gawa. At sa gabing yon, sa harap ng pulang asul na kisap at sa ilalim ng pagod na bituin, natutong umurong ang lahat. Hindi sa takot, kundi sa paggalang, nang mabalik sa puso ng kwento ang isang apelyidong maraming naiiwanang alaala at isang lalaking marunong pa ring magtaas ng kamay, hindi para sumuko, kundi para magpaliwanag.